Kabayan, naghahanap ka ba ng mainit na sabaw? Overload sa toppings? At authentic Filipino ang lasa? Yan at marami pang iba? Hello guys, so nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Muraqqabat na kung saan ay talaga namang kilalang kilalang puntahan ito ng mga kababayan nating mga Pinoy. At syempre dahil malamig na ang panahon, ayan, ang hinahanap natin lagi ay mainit na sabaw. At saka syempre ngayon, dadalaw tayo dito sa Chef Tom Batangas Restaurant sa loob yan ng Bonmax Hotel. Kaya naman titikman natin ito, sobrang natitrending na to ha. Ang sobrang sarap nilang Batangas Lomi. Ayan, at saka titikim din tayo ng kanilang goto. At syempre, bulalo. Sama kayo sa akin sa loob. Let's go! Ang Chef Tom Batangas Restaurant is a proud Filipino-owned restaurant na may marami ng branches dito sa U A E. Sinasabi nila na sila ang first to introduce authentic Batangas Lomi in United Arab Emirates. Siguradong original ang lasa kasi most of the ingredients na gamit nila are from the Philippines. At ito ang ilan sa mga stars ng kanilang menu. Short ribs, Batangas Goto, Beef Caldereta, Putok Batok, S L R T-bone Steak, at marami pang iba. Sa sarap at dami ng choices, talagang dagsa at dinadayo ng mga kababayan natin, hindi lang dito sa Dubai. Perfect din ang restaurant nila for family and friends to celebrate birthday and many more. Pero sa araw na ito, ang goal natin ay ang matry ang kanilang best-selling dishes na authentic overload Batangas Lomi, Goto Batangas at Beef Bulalo. Sobrang excited na kami for our dinner. Itsura pa lang talagang nakakatakam na at sigurado mong lahat ay bagong luto. Sa pagkain ng authentic overload Batangas Lomi ay tinuruan pa kami paano magtimpla para mas kuha ang tunay na sarap nito. May option din kayo kung gusto nyo ng mas maanghang. At ito na nga ang best part. Tikiman na! Kaya ano pang hinintay mo, kabayan? Bring your family and friends dito sa Chef Tom Batangas Restaurant.
So bali, Monday to Sunday po open tayo ng ten A M to one A M po. Last order natin is twelve thirty, sir. So located po tayo dito sa Muraqqabat, sa Bunmax Hotel lang po, Mezzanine four po tayo.
At yun nga ang napakasarap na food trip natin dito sa Chef Tom Batangas Restaurant. Kaya naman sa mga kababayan po natin dyan, talaga namang authentic na Batangas meal ang inyong mai-enjoy dito. Kaya naman, take advantage guys kung may mga time po kayo at nagugutom kayo and craving for Filipino food, pumunta na kayo dito sa Chef Tom Batangas Restaurant.
Kaya mga kabayan, if you like this kind of content, make sure to follow or subscribe to Buhay sa Dubai channel for more. Until sa susunod na food trip!